Samantala, sa pagkakataon pong ito, tayo uh, pinalad na makakausap uh, ang matagumpay na Philippine Dragon Boat Team sa katauhan po ni uh, Coach Duchess Co at ang team captain mismo ng Philippine Dragon Boat Team na si O J Fuentes. Coach Ko at uh, O J, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, L O Channel twenty-three.
Good morning po, sir. Good morning po.
Alright. Ah, sorry ah, sir ah. Lalaki ka pala. <laughs> Sorry. Ah, good morning.
<laughs>
Alright. Ah, Captain uh, O J, una-una sa lahat, congratulations. At uh, muli ay uh, nailagay nyo sa kasaysayan, naiukit nyo sa kasaysayan muli ang Pilipinas sa pamamagitan ng pag-uwi ng maraming gintong medalya para sa ating uh, koponan.
Thank you so much.
And at the same time, overall po, ano? Tama ba, Captain uh, O J?
Yes po, overall champion po tayo, Philippines.
Alright. Uh, kabilang sa mga sinasabing uh, tinalo nyo is yung powerhouse team ng Thailand, tama ba, Coach?
Uh, yes po, uh, uh, nandun din po Thailand and also the Indonesia is there din po.
Mm. Apo. So, sa kagaya po namin na uh, ako, aminin ko sa iyo, Coach uh, O J, uh, ating uh, Captain O J, ako hindi ako masyadong uh, maalam pagdating sa Dragon Boat Team kasi ako'y kinalakihan ko boxing, basketball, volleyball, at ngayon medyo M M A, Kuyang Joel.
Mm.
<laughs> Pero yung uh, isa kasi sa, kumbaga, hindi nabibigyan masyado ng pansin, itong Dragon Boat Team.
<laughs>
Pero ang dami ng karangalan na naibigay nito sa ating bansa. Tama, di ba?
Yes po, yes po.
Oo. Anong sikreto natin, sir?
Ah, ano po, ah, teamwork lang kami and kung anong meron na binibigay at sinusuporta ng government, lalo na Philippine Sports Commission, na hindi naman kami pinapabayaan din ng Philippine Olympic Committee.
Mm-hmm.
And also the, uh, our teammates na, na magkaisa lang. Yun lang po at mananalo rin tayo lagi.
Mm-hmm.
<laughs>
At, opo, at uh, binabanggit niya rito, ha, uh, kabilang sa mga nakuha nating uh, makasaysayang panalo, back-to-back wins sa forty plus Women's Standard Boat, five hundred meter event sa loob lamang ng two minutes at sixteen point three two seconds at Men's forty plus Open Men's Standard Boat five hundred meter race sa halos dalawang minuto lamang. Gaano ba kalayo at gaano ba kahirap itong uh, ganitong klase ng kompetisyon, uh, Coach O J? Ah, Team, uh, Captain O J, go ahead.
Ah, sobrang hirap kasi so, lalo-lalo maraming ano, marami ring malalakas na, ah, kalaban na bansa.
Mm-hmm.
So, ah, we do our ano lang, kung ano yung pinag-trainingan namin and anong mga pinag, ah, sinasabi ng mga coaches about ano, ah, adjustment, ganun.
Mm-hmm.
Tiwala lang din sa mga teammates at magkaisa.
Alright. Uh, nasa linya na rin natin si Coach Duchess uh, Ko. Coach Ko, good morning and congratulations una-una sa lahat.
Good morning, Sir John. Uh, good morning po sa lahat. Uh, thank you, thank you again po for having us here.
Mm. Mm, eh, hindi ko talaga maiwasang hindi kayo imbitahan kasi unang-una, di ba, unang uh, interview ko sa'yo, Coach ko, medyo controversial. Pero kaya pinangako ko naman sa'yo na pagka maganda o ano't ano man ang maging resulta ng kompetisyon, talagang hahatakin ko kayo na ma-interview ulit. Kasi talagang kulang tayo sa impormasyon. Kung, kumbaga kulang sa exposure ang Philippine Dragon Boat Team mismo sa ating bansa sa kabila ng napakaraming karangalan na, na naibigay natin sa Pilipinas. Anyway, tama ba, uh, Coach at saka uh, Captain uh, O J, ito bang grupong ito, itong uh, Dragon Boat na ito, ito ba yung may tambol sa harap na parang nagsa, nag, uh, bibigay ng beat kung paano kabilis at kung paano diskarte magpapadel? Tama ba? Ito ba yon?
Yes, sir.
Yes.
Tama po.
Alright. So, bilang mga Pilipino, anong advantage natin, Coach ko, uh, Team Captain O J, sa ibang lahi pagdating dito, kung bakit na-dominate natin itong event na ito, itong uh, particular na sport na ito, Coach ko?
Ah, okay. Ah, unang-una sa lahat, sir. <clears throat> Ah, kasi yung Philippines is surrounded by water. So, um, kulang na lang po siguro is yung boat and then yung equipment.
Mm-hmm.
But, you know, um, Pi- Filipinos can really excel in this sport.
Mm-hmm.
Ah, yun. <clears throat>
Alright. Ito po ba ay uh, naipabilang na? Again, ulitin ko ah, hindi ako maalam dito sa event na ito. Ito po ba ay napabilang na sa Olympics?
Ah, no sir, not yet. But ah, it's one of the parang demo sport po siya na ginawa nung sa Tokyo and also in Paris.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we're hoping na maisama po ang Dragon Boat talaga sa Olympics.
Mm-hmm.
But for now, ang Dragon Boat po is in World Games. So all of the sports that's not in Olympics, nasa World Games po.
Mm-hmm. Mm, at paano naman tayo, opo, at paano naman tayo uh, lumalagay sa World Games?
Which uh,
In competition din ba tayo? Competitive din ba tayo kumpara sa ibang bansa?
Ah, actually, sir, this is the first time na isinali po ang Dragon Boat sa World Games.
Mm-hmm.
So, itong nakaraang ah, competition na I C F Worlds is ah, qualifying po for World Games.
Mm-hmm. Alright. Uh, Captain O J, ang Pilipino, sabi nila, eh, lahat ng diskarte, kayang gawing diskarte, gawin para lang maka, mag-exercise isang sport. Pwede ba natin mabanggit ilan alin ng uh, mga bagay na diskarteng ginagawa nyo para ika nga'y mag-excel tayo above sa mga matitinding kalaban sa ibang bansa?
Ah, <clears throat> ang diskarte ginawa namin is ah, yung adjustment na nangyari, lalo na sa ano, ah, last minute, lalo na crucial, kumbaga sa, sa time na nangyari dun sa race kasi magkasunod yung, yung men's and women. So, ah, kailangan namin bawat isa na maging adjust, adjustment ba?
Mm.
Adjust na kahit anong mangyari or any condition ng water, kailangan mong <clears throat> uh, kailangan mo ma-adapt din.
Mm-hmm.
So, uh, we prepared lahat naman kung anong mangyari. So, na, nang, uh, lahat anong mangyari na <laughs> sa, sa
Coach, opo.
<laughs>
competition.
Alright.
Ayun.
Coach, oo, Coach,
Pagod pa, pagod pa, sir. <laughs>
<laughs>
ah, mukhang hindi sanay si ano eh, si team captain sa interview eh, no? Anyway, Coach, yung mga equipment at iba pang kailangan ng ah, Dragon Boat Team, imported po ba ito o kaya natin gumawa ng sarili natin?
Actually, sir, kasi may standard po siya talaga.
Oo.
So, most of uh, the equipments are imported po talaga.
Mhm. Hindi pwedeng halimbawa from the Philippines gagawa ka ng ah, magmamatch sa standard na equipment at yun ang gagamitin? Hindi pwede.
Ah, no, sir po.
Alright.
Kasi ano talaga siya, may standard weight, may standard um, ah, length or yun po.
Mhm. Mhm.
So, ah, kailangan siyang parang pumasok pa sa ano eh, matinding um, may quality talaga din po talaga siya.
Aha. Saan nanggagaling?
So, yung boats po are po are sa, that's made from China.
Mm. Mhm.
Yun po, sir.
Okay.
Tapos the paddles that we use, ah, galing din po siyang Europe. So,
Ah, okay. So hindi pala basta-basta. Anyway, Coach, last few questions. Alam ko kailangan nyo pa magpahinga. Ah, anong susunod na activity, anong susunod na event na sasalihan ng ating ah, koponan?
<laughs> Uh, for now, sir, um, our focus is on the World Games because we qualified. Uh, this will be in August. And then uh, after that, uh, yung Southeast Asian Games, yung pinaka, ano talaga, matinding laban na kailangan namin pong paghandaan.
Mm, next year. Mhm. Mm. Mas mas kailangan yung paghandaan ng Southeast Asian kaysa ang World Games. Tama ba yung pagkakaintindi ko, Coach?
<laughs> Hindi naman, sir, but um, kasi World Games is uh, a big, big event po talaga.
Oo. Aha.
Of course, we need to prepare for that.
Mm.
But um, we're really aiming to uh, magkaroon talaga kami ng gintong medalya sa Southeast Asian Games.
Mm. Opo.
And uh, we believe that uh, most of the powerhouse kasi, sir, an- andito eh.
Opo.
So yung, alam mo yun, may, may, may certain target kaming countries.
Mm.
So nan, nandun po sila lahat sa Southeast Asia.
Mm, okay. Alright.
<laughs>
Ah, Captain O J, anong paghahanda? Ba- After nyo magpahinga ng ilang mga araw, gaano katinding paghahanda ang gagawin ninyo? Ah, next year pa pala yung ah, susunod na competition nyo ng matindi. Anong ah, paghahanda yan? Same preparation ba sa ginawa natin dito sa Palawan event?
Yes po, uh, yun pa rin, uh, sunod pa rin sa mga coaches, mga sinasabi nila, and then discipline sa bawat isa, sa sarili rin, sa mga kinakain, sa exercise, and sa pagpapahinga.
Mm. Mm. Mm.
Yun po.
Ah, alright. Coach ko, ah, Captain O J, ako ay ah, nag-ere nung isang araw na dapat kayong bigyan ng kumbaga parang hero, ah, heroes welcome at saka matinding, ah, ang tawag doon?
Mm. Mm-hmm.
Yung pagbibigay pugay. Pero isa lang request ko, kung kayo ipaparada, huwag kayo sa dump truck isakay. <laughs>
<laughs>
Biro lang po, biro lang. Pinapagaan ko lang yung umaga. Anyway, nasa inyo, Coach uh, ko, nasa iyo pa ang pagkakataon. Baka may mensahe ka pa sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kasamahan mo sa Dragon Boat Team.
Ah, unang-una sa lahat po, ah, maraming salamat sa lahat ng sumuporta po sa amin from day one until ngayon po. Thank you so much po talaga sa lahat ng suporta. Ah, we're so overwhelmed and, ah, we're really proud to be, uh, uh, to represent the Philippines sa nakaraang competition, and we are hoping to still get support from everybody, um, for the coming, uh, days as we, pre-, we prepare for the World Games and Southeast Asian Games.
Mm. Mm. Mm.
And sa team namin, I would like to thank everyone, each and everyone, um, who worked hard talaga po for this, um, competition. And, uh, I'm really happy with the results.
Mm.
And, um, uh, back to the drawing board po kami.
Mm.
<laughs> Ayun, thank you, thank you.
Alright. Alright. Team uh, Captain O J, mensahe po. Go ahead.
Ah, unang-unang nagpapasalamat ako sa ano, City Government of the Puerto Princesa <clears throat> sa lalawigan ng Palawan, and also the Philippine Sports Commission na nandyan lagi sa amin, Philippine Olympic Committee, and also the Armed Forces of the Philippines, mga coaches namin na laging nandyan, co-athletes.
Mm. Mm.
Ah, back to start again tayo. <laughs>
Mm. Alright. Again, <laughs> congratulations. Bukas ang himpilan nito at ang programang ito for update sa inyong uh, grupo. Good luck sa mga susunod na laban. At coach at saka captain, mukhang kasya sa akin ang jacket ninyo. Ha? Pag nagkita tayo, bekenemen. <laughs> Joke lang, joke lang. Good morning.
Sige sir, anong size?
Ingat. God bless.
<laughs>
Ingat, ingat. Good luck. Ingat. Saludo.
Thank you po.
Thank you, thank you sir.
Ingat, ingat, ingat. Alright. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si uh, Coach Duchess Co ng Philippine Dragon Boat Team at Team Captain O J Fuentes. Nag-overall uh, champion lang naman po ang Philippine Dragon Boat Team sa katatapos pa lamang na kompetisyon na ginanap dito, yung I C F Dragon Boat World Championships na ginawa dito yan ha, sa Puerto Princesa, Palawan.